Mga Spark, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon, mga Spark, pag-uusapan naman natin ng mga bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga lalaki is palaging pagbanggit ng pangalan ng lalaki. O mga Spark, lagi nilang binabanggit o tinatawag ang pangalan ng lalaking mahal nila. Base sa pag-aaral at sa psychology, ang isa pinakamasarap na pakiramdam ay talaga namang yung palaging tinatawag ka sa pangalan mo. Totoo yan. Kahit kayo naman nararanasan nyo yan. Di ba't iba ang pakiramdam, iba ang dating, parang espesyal pag laging tinatawag kayo sa pangalan nyo at nakakabwisit naman kapag tinatawag kayo sa ibang tawag o kaya naman hinuhoy lang kayo, sinisitsitan lang kayo, di ba't nakakainis yun? Pero iba ang dating, iba ang pakiramdam, iba na para bang espesyal kapag palagi kang binabanggit yung pangalan mo. Pag laging tinatawag yung pangalan mo, di ba? Iba yung ganon, yung mas gusto nyo yun, di ba? Eh ganon din kay inspired, mas lalong magdudulot ka ng kaginhawaan at espesyal sa puso ng lalaki. At sa yan sa mga sikreto upang siya ay mas lalong mabaliw sa'yo. Magiging espesyal ka din sa kanya dahil ikaw ginagawa mo siyang espesyal sa pamamagitan ng palaging pagbanggit ng pangalan niya. Subukan mo yan upang talaga malaman mo na yan ay epektibo kay inspired. Sa yan sa mga bagay na meron ng mga milyong babae kung bakit sila ay mas lalong attractive sa mga kalalakihan ka-inspired. At ang pangalawang bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliw ng mga lalaki, yung medyo mataas ang standard. O vamos nga ng pangalawang bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga kalalakihan at bakit ang iba ay hindi. Alam niyo mga ka-inspired, base na rin sa obserbasyon ng mga babae na medyo may mataas na standard, medyo lang ha. Yung iba kasi parang ano eh, parang nangangarap ng gising eh. Ang tataas ng standard. Pero hindi naman din sila deserve sa bagay na yon, di ba? Dapat maging realistic, maging makatotohanan din. Okay lang na mangarap, okay lang na magkaroon ng standard, pero dapat alam mo rin na kung saan ka lulugar. Alam mo rin na kung hanggang saan lang din dapat ka inspired. Di ba? Attainable, di ba? Kailangan medyo may, pero dapat medyo may mataas kang standard. Bakit? Eh kasi sa pamamagitan nun, hindi ka nagiging easy to get. Sa pamamagitan nun, nagiging hard to get ka. Dahil hindi ka naman basta-basta. Hindi ka basta-basta nakukuha dahil may standard ka. Hindi ka kalagkaring babae. Hindi ka madaling utuin at hindi ka easy to get. Talaga naman, gusto na makalakihan yan na medyo may standard yung babae. Dahil dyan, pinaghihirapan ka ng lalaki. Dahil dyan, nagsusumikap ang lalaki para sa'yo. Dahil dyan, talaga naman ka-inspired. Tataas ang value mo sa mga mata nila at isip nila. Dahil nakikita nila na may standard ka. Hindi ka basta-basta. Kaya naman sa mga kababaihan dyan, walang masama na magkaroon ng standard pagdating sa pagpili ng isang lalaki o makakasama sa buhay.
Basta, maging makatotohanan lang. Huwag naman yung sobra, di ba? Sabihin natin ganito, hindi ka nag-aayos ng sarili mo. Hindi ka rin naman ganun ka-attractive, pero ang gusto mo yung mala Piolo, mala Richard Gutierrez, o kaya man mala Brad Pitt, di ba? Eh, okay lang naman mangarap, pero dapat para hindi ka rin masyadong umasa at masaktan. Doon ka sa medyo lang naman, sa medyo, di ba? Real talk lang ka-inspired, huwag kayong masaktan at huwag kayong magalit. Ganun talaga, di ba? Eh kung gusto mo talaga niyan, kailangan, eh medyo mahirap ang dadaanan mo. Kailangan mong, halimbawa, maging famous, maging sobrang yaman. Yun, magiging posible yan. Eh, sa bagay na yun, medyo mahirap pa rin nga eh, di ba? Dahil di lang naman ikaw ang famous, di lang naman ikaw ang mayaman. Di ba? Kung gusto mo talaga ng mga mataas na standard na lalaki. Pero dapat talaga magkaroon ng standard ang babae para makapamili siya ng karapat-dapat sa kanya. Deserve nyo naman na pumili. Siyempre, kailangan nyo ng lalaki na may status. Kailangan nyo ng lalaki na, sabi natin, may itsura naman, masipag pa. Kasi pag may itsura, siyempre, mga magiging anak nyo, mga gwapo at maganda. Pag ang lalaki, may kaya sa buhay, siyempre, mabubuhay kayo. Hindi kayo magugutom, diba? O pag ang isang lalaki may magandang trabaho, sigurado ako mapag-aaral lang mabuti yung mga anak nyo. Ang isang lalaki may personality o marunong sa buhay. Hindi yung kung sino-sino lang. Eh, porket pogi, wala naman trabaho. O mayaman nga. Hindi, pangit naman ng personality, nagmumura, sabihin natin may bisyo. Dapat talaga may standard ka. Dapat maging matalino ka sa standard mo upang talaga naman ka-inspired, hindi ka maging easy to get at hindi ka magkamali sa pagpili mo. At dahil dyan, ka-inspired ang mga kalaki na mababaliw sa iyo. Dahil makikita nila na hard to get ka, may value ka sapagkat binavalue mo rin ang sarili mo sa pamamagitan ng bagay na yan, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliw ng mga lalaki is talent sa isang bagay. O pamaspad, meron silang talent. O tingnan niyo yung iba. Bakit sila ang dami nagkaka-crush sa kanila? Yung iba, ang dami nagkakagusto, ang dami nagkakandarapa, ang daming nagkaka-interest, na-attract, nababaliw, naghahabol. Dahil hinahangaan sila. Ano halimbawa? Yung mga singer, yung mga magagaling kumanta, yung mga magagaling sumayaw, yung mga magagaling umarte, yung mga magagaling sa sport, di ba? O, kahit sabihin natin hindi man sila ganun kaganda, hindi sila ganun ka-sexy, pero dahil sa kahanga-hanga sila, dahil sa impressive sila, at interesting sila, ay, siyempre kinababaliwan sila, di ba? Famous sila dahil sa larangan nila. Kahit di naman famous, basta nagalingan sa'yo. Minsan nga, kahit hindi naman ganun kaganda, hindi naman ganun kagwapo, basta may talent, di ba? Eh, kahit kayo naman, eh, kayo mga babae. O, halimbawa, basketball player, hindi ganun kagwapo. Di ba? Hindi ganun kagwapo, real talk lang, pero napakagaling mag-basketball. Di ba, naano rin kayo yun? Parang na-attract din kayo? Nagkaka-crush. Ano pa halimbawa?
Isang lalaki na magaling sumayaw, isang lalaki na magaling kumanta, di man ganun kagwapo, di man ganun kamacho, basta magaling sumayaw, kumanta. Di ba't minsan nagkakrush ka din? Di ba't minsan nagugustuhan mo rin siya? Parang nababaliw ka din sa kanya? Aminin nyo, yung iba sa inyo, di man lahat. Pero karamihan sa inyo gano'n. Dahil ang paghanga ay emosyon. Di ba? Hindi mo mahirap pigilan ang emosyon, lalo't ito ay pag-ibig. Talaga naman ka-inspired. Kaya kung may talent ka, ipakita mo. Sabi nga nila, ipakita mo sa buong mundo ang talento mo. Sigurado ka inspired. Meron at merong hahanga sa'yo. Lalo na't kahanga-hanga ang talento mo. Dahil doon maraming mababaliw sa'yo. Lalo na kapag maraming nakakita, maraming nakaalam, maraming nakasaksi sa galing mo, sa bagay na yan. Talaga namang maraming manliligaw sa'yo, maraming maghahabol sa'yo, at higit sa lahat, maraming mababaliw sa'yo dahil lang sa bagay na yan na meron ka, talento ka-inspired. At ang pang-apat na bagay pa na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliw ng mga lalaki, meron silang sexy na katawan. O bang gusto niya ng pang-apat, sexy sila. Real talk lang, ang mga kalakihan gusto talaga ng mga sexy. Kaya nga sinasabi ko sa inyo palagi na lagi kayong magpa-sexy. Lagi kayong magpaganda ng katawan, mag-workout, mag-exercise, mag-gym o sabi natin magpapawis. Huwag laging paupo-upo, pahiga-higa at palaging lamon ng lamon lang. Dapat kayo inspired, nagtatagtag kayo ng katawan. At higit sa lahat, dapat inaalagaan yung inyong kalusugan. At higit sa lahat, ginagawa niyong lahat para kayo ay maging fit at magkaroon ng magandang katawan. Di man sobrang gandang katawan, at least magmumukha kayong sexy kahit papaano. Eh sabihin ng iba, yung iba, lalaki, yung iba, tataba. Sabihin, kay inspired, paano yan? Lalaki namin. Inspired, paano to? Ang taba ko. Eh magsumikap ka. Sabi nga nila, tiis ganda. At syempre, no, sabi natin, eh, kay inspired, mahirap, masakit sa katawan. No pain, no gain. Diba? Lahat ng bagay pinaghihirapan. There is no overnight success. Kailangan mong paghirapan ang bagay na gusto mo. Minsan sa buhay na ito, kailangan natin gawin yung mga bagay na hindi natin gustong gawin para lang makamit o maabot yung mga bagay na gusto natin. Lagi niyong tatandaan na sa mundong ito, ang mga pinaka talaga namang masarap makamtan ay siya rin pinakamahirap na abutin. Kung gusto mo na maging sexy, mataba ka ngayon, payat ka ngayon, ang pangit ng katawan mo, real talk lang, dahil nagpabaya ka, dahil sa kung naman dahilan, dahil puro kakain, talaga naman, ka-inspired kung gusto mo maging sexy, ay paghirapan mo, pagpawisan mo, pagsikapan mo, at darating ang araw kapag hindi ka sumuko, naging consistent ka, talaga mo tinuloy-tuloy mo, palagi ka nag-workout, nag-exercise hanggang maging sexy ka, ang mga kalalakihan hahabulin ka, ang mga kalalakihan pagtitinginan ka, at dadami ang manliligaw mo, ang didiskarte sa'yo, ang kakausap sa'yo, lalapit sa'yo, at mababaliw sa'yo. At kung may partner ka na, ay mas lalo siyang magpapahalaga sa'yo dahil ikaw mismo nagpakita ka ng pagpapahalaga sa sarili mo. Mas lalo siyang mababaliw sa'yo sa mga bagay na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga kalalakihan sa mundo, ka-inspired. At malimang bagay pa na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga lalaki, sila ay independent. O pamakso niya ng panlima. Ano sila? Hindi sila dumidepende lang kung kanino. May sarili silang diskarte at pagsisikap sa buhay. Kaya nilang tumayo sa sarili nilang paa nang walang inaasahan. Sila yung mga babaeng sabi nating malalakas, talaga namang may diskarte sa buhay. At kahanga-hanga yan. Kahanga-hanga dahilan kung bakit nakakabaliw. Dahil ang mga babaeng ganyan, ay talaga namang ka-inspired. Hindi naman lahat ng babae ganyan eh. Yung ibang babae nga, umaasa pa sa magulang. Yung ibang babae, kung sino-sinong inaasahan, may sugar daddy pa. Talaga naman ka-inspired, real talk lang. Walang sariling pagbabanat ng buto. Talaga naman walang sariling pagsisikap kung sino-sino ang ginagamit para lang magkapera. Kung sino-sinong hinuhututan, inuuto para lang kumita ng pera. Huwag kayong maging ganyan sapagkat may balik yan. Talaga naman ka-inspired, matuto kang magsumikap sa sarili mong pawis upang talaga namang humanga sa iyo mga kalalakihan at mas nakahanga-hanga yan. Ang mga babaeng independent, kumikita ng sarili nilang pera at hindi umaasa at naghihintay lang kung kanino at di nagpapabili ng mga gusto nila sa ibang tao, sa halip, sarili nilang pera, pinaghirapan, pambili nila ng gusto nila at pangangailangan nila, kahanga-hanga yon. Pag nalaman nilang mga kalalakihan na ganyan ka, isa kang independent woman, ay isa yan sa mga sikreto upang ang mga kalalakihan ay magkaroon ng interest sa'yo, mataas na interest sa'yo, sapagkat sa mundong ito, sa panahon ngayon, kahit ang mga lalaki ay practical na rin. Gusto namin na hindi lang kami yung nagtatrabaho. Gusto namin na hindi sa buhay, kung mag-aasawa man kami o magkakaroon kami ng partner, gusto namin yung makakatulong namin. Hindi yung kami lang ang nagkakayod. Hindi yung kami lang ang nagsusumikap, kumikita ng pera, dapat dalawa. Sa mundong ito, na pahirap ng pahirap ang buhay, kailangan may katuwang. Hindi yung magdadagdag pa kami ng magpapahirap. Palalo sa amin, no, babaeng tamad. Kaya inspired kung magiging masipag ka. Independent na babae, independent woman, strong independent woman, talaga naman sa mga bagay talaga namang inaasam-asam ng karamihan ng kalalakihan. Sa mga bagay na meron ng milyong babae sa mundo. Sila ay mga independent woman, hindi umaasa lang sa lalaki at may sariling pagsisikap, nakakabaliw yan para sa mga lalaking nangangarap ng ganyan, ka-inspired.
At pang-anim bagay pa na meron ng milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga lalaki is mataas na status. Meron silang mataas na status o estado sa buhay. Ano ba ibig sabihin yan? Eh dahil yan sa pagsisikap nila. Halimbawa, naging matagumpay silang negosyante o businesswoman, o naging matagumpay na doktor, lawyer, o sabihin nating matagumpay na guro, o matagumpay na sabihin nating pulis, o may mga babaeng matagumpay na pulis. Yung iba nga, bombero pa, nakita ko eh. Yung iba, nagwe-welding pa. Eh, mataas na status sa buhay. Dahil sa status nila na niya, sa trabaho na yan, dahilan kung bakit sila ay umunlad, yumaman, at umasenso sa buhay. Kaya napakahalaga sa isang babae na dapat nagsusumikap talaga sa buhay upang magkaroon ng mataas na status. Kapag ikaw ay merong mataas na status, tataas din ang value mo. Kasabay ng pag-unlad mo, uunlad din ang halaga mo sa mata ng mga taong makakita sa iyo. At dahil dyan, ang mga kalalakihan ay hahabulin ka, liligawan ka at maaaring mabaliw sa iyo, maaaring magkaroon ng malakas na attraction sa iyo dahil nakikita nilang makakatulong ka rin para sa kanila upang magtagumpay pa sa buhay, di ba? At hindi magkakaroon ng mahirap na buhay lalo kapag nagkaanak kayo, kung makakatuluyan nila kayo, di ba? Kaya naman magsumikap pa sa buhay kahit babae. Hindi dapat patunga-tunga nga. Ang hirap ng buhay ngayon, tapos porket babae ka, wala kang gagawin. Sabihin mo, mahina ka. Sabihin mo, wala kang alam. Hindi ganyan. Dapat palaban ka ngayon sa buhay kahit babae ka. At ang mga babaeng palaban ngayon, sila yung nagkakaroon ng mataas na status sa buhay. So yung halimbawa, o yung mga vlogger, di ba? Sila Rosmar, o kaya naman sila, ano pa ba? Yung mga dating mahihirap lang na nagtagumpay ngayon dahil meron silang mataas na status. Talaga naman, kumikita na sila ng malaki at kilala pa sila. At marami pa silang natulungan. Maging ganyan ka at siguradong kababaliwan ka ng karamihan ng kalalakihan sa mundong ito, ka-inspire. At ang pitong bagay pa na meron ang milyong babae kung bakit sila ay kinababaliwan ng mga lalaki, meron silang limitadong oras lang. O bumakso niya ng papito at pinakahuli. Eh, anong ibig sabihin nun? Bakit sila kinababaliwan kung meron na silang limitadong oras? Ibig sabihin kung ang isang babae meron lang limitadong oras, ito ay hindi kailanman magiging needy. Hindi kailanman sobrang magiging clingy at laging available. Yung mga babaeng may limitadong oras lang dahil sobrang busy, sila ay hindi laging available. Dahilan kung bakit yung lalaki ay laging naghahabol at laging yun ang laging nag-e-effort, nagpaparamdam at laging nag-i-invest dahil laging naghihintay. At dahil doon nababaliw lalo yung lalaki sa kanila. Eh kaya inspired, baka iwan naman ako ng lalaki pagka ano, ganyan, ganito. Eh syempre naman, magbibigay ka pa rin ng sapat na oras. Pero limitado lang ha, hindi yung sobra-sobra. Yung iba kasi pag nagbigay ng oras, sobra-sobra eh.
Minsan nagsasawa na yung lalaki. Pati ikaw nagsasawa ka na. Naboboring na kayo, corny na. Dapat matuto magpamiss. Minsan lang dapat magparamdam. Di dapat lagi magparamdam. Magpaka-busy, mag-focus sa ibang bagay. Huwag puro lalaki, huwag puro babae, huwag puro love life, huwag puro kalandian. Magsikap sa buhay, tataas ang value mo. Tumataas ang value mo dahil sa pagsisikap mo sa buhay, namimiss ka pa niya. Talaga namang mababaliw sa iyo ang isang lalaki. Pag nakita ng mga kalalakihan niya na ganyan ka, na hindi ka basta-basta nakukuha ang oras mo, na hindi basta-basta nakukuha ang atensyon mo, dahil nga sobrang busy ka at may mataas kang value sa lipunan, talaga naman ka-inspired, mababaliw sila sa iyo. Gugusto nilang maging bahagi ka ng buhay ng pag-aagawan ka nila, hahabulin ka nila sa isang mga sikreto upang ang isang babae ay magkaroon ng mataas na value. Huwag kang laging bigay ng bigay ng oras kung kani-kanino man, at huwag kang laging magparamdam sa isang lalaki upang pahalagahan ka niya at kabaliwan ka nila ka-inspired. Smash mo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba, sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ang po yung profile picture ko, pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo at kakausap sa inyo tungkol sa inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!